Muli po ay hayaan niyo pong uh, ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo sa lahat ng uri ng mga sakit at uh, bagkos ay uh, swerteng walang katapusan ang darating sa inyong lahat. Ayan, at uh, pag-usapan naman po natin sandali itong uh, <clears throat> uh, pagpunta or uh, pagsama ni uh, uh, Imee Marcos dito kay V P Sara papuntang Dahig. Ayan. At uh, base po dun sa sa ating napanood sa kanilang dalawa, ay sisikapin daw po nilang maiuwi or maisama na sa pag-uwi itong si President Duterte. At napakagandang balita po yan. Pero parang, uh, well, uh, siguro yung parang kumbaga parang salitang uh, umaasa lang dahil hindi naman po ganun kadali yon. At, uh, pero sabi ko nga, mas maganda, mas mainam kung maisama na nga nila pabalik. Pero yun nga, bagamat uh, imposible pang mangyari yon, ay uh, sa ngayon ha, ay uh, well, at uh, nagpapasalamat na rin po tayo kung sakalit magawa nga nila na maisama na pag-uwi si President Duterte. At yun naman po talaga ang inaantay ng ating mga kababayang mga Pilipino na nagmamahal kay P R R D, yung maibalik at makabalik dito sa ating, ating Pangulong Duterte. So, hindi naman po siguro lingid sa inyong mga kaalaman na talagang uh, kabi-kabila na po yung mga nangyayaring uh, hindi na po kaiga-igaya dito sa ating uh, kapaligiran, yung mga nangyayaring mga patayan, uh, nakawan, at yung mga pang-hold up, yung pong ganun. Kaya nga po, sa tuwing uh, nakaharap po ako sa camera, nakaharap po ako sa inyo, ay paulit-ulit lang din po yung aking paalala sa inyo na pakaingat po kayo. Dahil uh, lagi ko naman po sinasabi rito na hindi na po safe yung uh, panahon ngayon at uh, wala na po talagang kasiguraduhan kung uh, paglabas mo ng bahay mo ay makakauwi ka pa ng buhay sa mismong kung saan ka nakatira. Ayan po, kaya ganoon din po doon po sa mga anak ninyo, lalo po dalagita or dalaga.
Ingatan nyo po at uh, kisa naman na uh, pagsisisihan natin o ninyo na sasabihin nyo pag may nangyari na sabihin nyo, sana hinatid ko lang, sana hindi ko lang siya pinayagan ng ganito, sana yun po ganun, para maiwasan po natin yung mga sana ay ngayon pa lamang po ay uh, uh, wala pa man pong nangyayari ay uh, isipin na po natin yung posibleng uh, mangyayari dito sa mga batang ito. At uh, yun po, at uh, isa rin po dyan yung aking paalala na kung kayo po ay magpapagamot, siguraduhin nyo po na magpagamot kayo doon sa tamang uh, doktor or uh, tamang tao kung ano man po yung inyong uh, uh, problema. Uh, kagaya po nung uh, kuwan, uh, siguro nabalitaan nyo naman po yan siguro at uh, kung naman yan at uh, nasa uh, uh, twenty-four hours na balita naman yan, yung pong uh, nagpatuli lang. Di po ba yung eleven years old na bata na kasi sinamahan naman ng ina na nagpatuli, pero noon nga in-injection na na ng kwan nung uh, tawag dito anesthesia, pagkatapos pagkatapos matuli, ayun na po at nanginig na po yung bata at tuluyan na po siyang namatay. Ayun pala, hindi naman pala siya doktor at nagpapanggap lang na doktor. So yun po yung mga dapat nating iwasan. Ano po? At uh, dito naman po sa akin, sa dito sa ating channel ay uh, uh, puro paalala lang po ang ating uh, gustong ipahatid sa inyo para po maiwasan po natin yung problema na kagaya po ng mga problema nga uh, uh, dumarating dito sa mga taong hindi man lang uh, nagtatanong-tanong, hindi man lang nag-oobserba, hindi man lang nagre-research kung uh, yun bang pinupuntahan lang tam, uh, tao ay tamang tao para sa uh, problema nila. So yun po, napakarami pong mga problema ngayon at uh, ang hirap po sa totoo lang po, kahit na ganito lang ang itsura ko, kahit na ganito ang ugali ko na paminsan-minsan at hindi pala paminsan-minsan, madalas nagmumura ako rito sa mga politikong ito, ay uh, sa totoo lang po, kayo po talaga ang iniisip ko, mga kababayan ko, dahil nga parami po talaga ng parami, hindi po biro ito. Parami po ng parami yung uh, aming uh, yung aming iniikutan na halos uh, sa totoo lang, okay lang sana kung hindi na hindi na ako matanda, eh matanda na po kasi ako. Pero alam niyo po ba na kapag pumupunta po kami doon sa isang bahay or sa isang lugar na kung saan ay nandoon sila, May mga maglalapitan pa rin po eh. May mga hindi may mga marami yung mga naglalapitan pa rin na hindi naman sila kasama doon sa aming mga talagang uh, regular na tinutulungan or beneficiaries. So, hindi mo naman pwede silang uh, itaboy, hindi po ba? Hindi mo naman sila uh, pwedeng sabihin na, oy, umalis kayo rito dahil hindi naman kayo ang uh, kasali rito, hindi naman kayo, wala naman kayo sa listahan ko. So, hindi mo masabi eh. So, bagkos ay uh, maawa ka na lang at yun ay natural, nandoon sila, humihingi din sila ng tulong, hindi mo matiis na pauwiin na lang na wala silang dala. So yun po, ako po ang nakakasaksi at uh, personal ko pong nasasaksihan lahat itong mga kahirapan ng ating mga kababayan. At uh, ayun po, naka-schedule na naman po kami na tumawid dyan sa parting uh, uh, norte. Dahil uh, nabanggit ko na rin po na may mga tinutulungan din po tayo dyan, ay uh, naka-schedule na naman po kami na para tumawid dyan. So, hindi ko lang po sigurado kung makakasama pa ako o ito, ito na lang mga tao ko. Kasi nga po yung, uh, sa totoo lang po, ma, parang uh, pagod na rin po ako sa pagbiyahe-biyahe. At uh, kung sakali man po at uh, na, kung sakali man po at makapagdesisyon na ako na na doon uli manirahan sa Australia, ay uh, wag po kayo mag-alala, tuloy pa rin po yung aking pagtulong dito sa aking mga uh, kababayang talaga namang kailangan tulungan. At uh, uh, yun po, eh, gusto ko nga po, pero hindi pa naman po, wala pa naman po akong final na final na desisyon kung uh, babalik talaga ako ng Australia na kung saan doon naman po ako talaga dati nakatira. Ay uh, wala pa naman pong final decision ako doon. At uh, kung masiguro ko na tuloy yung uh, andar nitong mga negosyong na itayo ko rito ay, uh, ay ba, marami po, marami po akong dapat na i-consider eh. Uh, lalo na po itong mga iniikutan namin na talagang umaasa. Pero dito wala pong problema na rito. Uh, solved, uh, uh, solved na po ang problemang yan dahil uh, tuloy naman po yung mga tao ko na pwedeng uh, sila magtuloy at uh, ng pamimigay sa ating mga kababayan. At uh, yun po bang parang uh, kun ako, kaya naisipan ko, parang pagod po ako na yung nakikita araw-araw. Yung uh, Yung makita ko, yung napakarami nating mga kababayan na talagang hirap na hirap sa buhay. Yun po parang, parang ang bilis ko pong mapagod. Sabi ko nga eh, parang uh, mas maganda siguro yung uh, wala na lang muna ako makikita. Ay talagang napakahina po talaga ng kwan ko. Na, yung, ewan ko, napakahina talaga at naka, napakababaw yung kwan ko. Yung, ewan ko kung anong tawag doon. Nakakakita ko ng ganyan. Grabe. At, uh, so, hindi pa naman po, wala pa namang, uh, iniisip ko pa lang na kahit papaano kasi para ma-relax man lang ako. Makapag-relax man lang ako doon kahit na isang taon man lang ako doon mag-stay. Or, uh, tingnan natin. Ang hirap, ang hirap magbalanse talaga sa totoo lang, ang hirap balansehin yung, uh, yung uh, pagtulong, pag-asikaso sa mga negosyo. Kung, kung tutuusin lang po, kung sarili ko lang, wala po akong problema eh. Wala po talaga. Uh, kahit kailan na hindi ako mamroblema, lalo na pagdating sa yung pangangailangan ko, kahit ano man yung pangangailangan ko, hindi na po problema yan. Ay, uh, ang talagang uh, nagpapahirap talaga sa akin yung uh, yung uh, sa tuwin, sa tuwin na na lang na iniikutan namin yung uh, regular namin iniikutan, parami po ng parami, parami po ng parami yung mga gusto ring makatanggap or gusto ring uh, tulungan sila. Yun po ang parang ang hina ng kwan ko, ang hina ng uh, dibdib ko pagdating sa ganon. Yung makita mo na bit-bit nila yung kanilang mga anak. Kalong-kalong yung mga anak na ang hawak-hawak ng anak nila yung saging na hilaw pa na nilaga. Yun ang uh, ginangat-ngat nila. Samantalang kung tutuusin po yan, ay uh, wala po, eh, hindi pa po dapat silang kumain ng mga ganun. Bagamat uh, sana ay uh, gatas muna yung kanilang uh, iniinom. Pero hindi po eh, makikita mo na May, di, may dinididi sila sa tsupon, kulay itim. Pag tinanong mo kung ano yung uh, dinididi ng bata, sasabihin nila yung, uh, yung daw sinangag na, na bigas na ginawa nilang kape. Mayroon naman do, uh, dala-dala, dinididi nila na uh, tubig lang na mayroon daw timplang asin na kaunti. So, papa, papaano namang hindi madudurog ang puso mo pagkaganyan? Hindi po dahil sumusuko ako. Dahil uh, sig- uh, kilala ko po ang sarili ko. At uh, kilala ko yung kapasidad ko. Hindi po dahil doon sa sumusuko ako dahil sa parami ng parami. Hindi po doon. Kundi sumusuko po yung uh, kalooban ko. Yung makita yung ganitong kalagayan nitong mga taong ito. At uh, kung inyo pong maalala, sabi ko nga po, napaka yung dating uh, yung dating isang libong pamilya, sinabi ko naging tripling pamilya na yan. Naging three thousand families na yan. Gaano karami yan. Pero ngayon po, lalo pa pong parami ng parami. At uh, yun po, eh, paano na? Ano na ang mangyayari din sa mga kababayan natin ito kung uh, hindi natin naaabutan ng tulong? Pero huwag po kayong, uh, panha, huwag po kayong uh, mag-iisip na ang sasabihin ninyo ay bakit hindi magtrabaho yung mga yan. Tama po yung iniisip ninyo, bakit nga ba? Magandang tanong po yan kung yun ang tanong ninyo, bakit hindi magtrabaho? At uh, baka naman tamad yung mga taong yan. Hindi po. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Gaya po nitong mga ito. Wala naman sila mapapagkunan ng ibang kabuhayan kundi sa bukid lang po ang alam nila. Magtanim ng palay, magtanim ng saging, magtanim ng kung ano-ano. Ngayon po, abnormal na po yung panahon. Yun pong dating, uh, yun pong dating uh, maganda yung anihan nila dahil kung minsan nakaka, nakakadalawang ani sila sa isang taon. Ngayon po, maging yung isang ani na lang po nagiging abnormal na. At hindi na po nila kayang itaguyod pa yung kanilang uh, gastusin. At uh, minsan nga, natiyempo na nag-uusbong uh, yung mga bunga nila, nandiyan naman yung bagyo. Wala na po, hindi po kagaya nung araw na alam mo yung buwan at araw ng iyong pagtatanim.
Ngayon po wala na pong kasiguraduhan. At marami pong mag-a-agree sa akin ng ganyan. Kung tungkol naman po dito sa mga saging, ito po talaga yung mga main crop nila. Mga saging, kamote na yan, mga balinghoy na yan. Ang kukan po yan, dinadala po yan sa Maynila. Mayroon pong tagabili ng mga tanim nila rito, yung mga ani nila rito na taga Maynila. Ngayon po wala na silang mabili eh. Bakit po? Kasi nga po, tuyot na tuyot po ang bundok. Hindi po nakakabuhay. Kung mabuhay man po ang saging, grabe, malnourished po. Ganon din po sa mga kamote, hindi po talaga napakinabangan. Kaya as in wala po. Wala naman po silang alam na trabaho ang iba. Ay, uh, mayroon po paminsan-minsan yung mga mangingisda, yung na, nangingisda sila. At uh, yun naman po ay uh, yung mga marurunong pong mangisda ay tinutulungan po natin ay, uh, sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng bangka at mga lambat-lambat na ganyan. Ay ngayon po may mga ordinansa na po dito na bawat munisipyo po rito ay uh, hindi sila pwedeng maglatag ng kanilang lambat-lambat or yung mga pante. Uh, pante po ang tawag sa amin, yung uh, nylon na lambat. Hindi po po pwede silang maglatag ng uh, mayroong certain uh, layo lang. Hindi po pwedeng maglatag sila. So kung pupunta man po sila doon na sa pinakamalayo na ang pupuntahan nila. Ganon pa man kahit na may mga binigay tayo mga bangka, na motorized bangka po yan, hindi po basta bangka na disagwan. Kasi kaya ko po binagyan ito, ilan, ilan din po itong mga bangka dito na umaandar. Ay uh, ang kwan ko po rito, ang, uh, ang patakaran ko po rito ay bawat uh, araw na lalabas sila, alterne- alternate yung mga tao na sasama. Kasi paghahati-hatian lang po nila yung kanilang mga huli. Yan lang po yan. Ngayon, ako ba may kaparte doon dahil kahit na ako ang bumili ng bangka nila? Wala po. Hindi po ako humihingi ng kaparte. Ang sinasabi ko lang po sa kanila, magparte-parte kayo ng parehas. Walang lamangan. Pero ganun din po, mahina na rin po yung huli ng isda. Kahit na nasa malayo ka nang pumunta, mal maka na rin po. Mahina na, kimpuhan-kimpuhan lang po talaga. Ganun po ngayon ang, uh, ganun po kahirap ngayon, kahit saan ka sumuling, ay ganun po. Kaya hindi rin po natin masasabi na dahil tamad sila, hindi po. Talagang uh, wala lang po talaga silang mapasukang trabaho. At uh, Doon nga po sa may kan, halimbawa kung mag, uh, kung mayroon pong uh, mga malalaking uh, uh, nagpapakonstruksyon, kahit po dito sa malayo dito sa amin, mayroon po akong tao na umiikot na nag, uh, na nag, uh, tawag dito, nagsusurvey kung sino yung mga magpapagawa ng mga kung ano dyan, kahit na anong basta construction yan o ano. Mayroon po akong tao, tao dyan taga-survey. At kung mayroon po, nilalapitan po yan at uh, kinakausap po kung sino yung foreman o sino yung may-ari na magpapagawa ng building o ano paman. Kinakausap yan para uh, maipasok po namin yung mga tao na regular naming uh, natutulungan. Ganyan po. Meron naman. At uh, marami-rami din naman yung mga nangyayaring ganun. At uh, pero alam nyo naman po, pagka-construction, hindi naman po talaga uh, mahabang panahon yan. Nasa kwan lang yan. Hanggang six months lang, tapos na ang construction, wala na naman. So wala po. Willing na willing po sila na magtrabaho basta po may matrabaho. At uh, dito ay uh, yung uh, kwan natin, yung assembler natin ng mga kwan, ng mga tawag dito, yung mga solar panel ay marami po. Ito halos lahat. Sila po ang nagkukuan yan. Marami po yung mga nakapasok diyan. So, bagamat uh, nakapasok na sila, ay uh, kung lumabas man sila doon sa regular namin tinutulungan, mayroon pa rin pong papalit at papalit na mas marami pa yung papalit sa kanila. Kasi sabi ko, kapag ka nakapasok na kayo ng trabaho, pangsamantalang stop muna yung tulong sa inyo at iba naman yung tutulungan namin. Willing naman sila. So yun nga. Pero pa, mas marami po yung parami ng parami kaysa doon sa uh, natutulungan namin ipasok ng trabaho. So ganun, naka, naka, nakakakwan lang. At uh, yun nga, kaya nga isa sa gusto kong uh, magpahinga muna at uh, umalis muna pangsamantala kahit na isang taon lang ay doon nga po sa Australia at uh, babalik ako at mag-i-stay muna kahit isang taon dahil uh, marami pa rin po purpose at iniisip ko pa rin po itong mga kababayan natin at tinutulungan natin dahil uh, well, mahaba na pong usapan yon. At uh, sa mga susunod na po siguro ang pagkakataon. At uh, basta po ang uh, ang uh, sa akin po rito Uh, ingat po kayo lagi. Paulit-ulit ko pong sabihin na yung kwan, yung tungkol sa mga gulay-gulay na yan, ha? Yung mga sibuyas, mga carrots, mga kung ano-ano yung, ano yung potato, yung mga, yan, mga uh, tomato, yung mga ganyan, yung magaganda po, wag na, wag na pong bilhin yan. Kasi nga po, yan ay mga galing ng Taiwan yan, ay galing uh, China. Ano, mga kontaminado po yan. O tingnan nyo, kagabi nga lang, merong uh, ipinakita na naman na uh, nahuling mga smuggle uh, ng mga asukal at saka yung, uh, yung pampatamis, yung artificial uh, sweetener. Yan yun. At uh, pandaw, may uh, ang tawag ng D A secretary, may virus yung uh, sweetener na yan. Artificial sweetener. At uh, yun po eh. Pero papaano nga ito? Papaano natin ingatan? At uh, papaano natin maiwasan yun? Ay hindi naman naman natin alam, kagaya niyan, kung uh, kumalat po yun sa tindahan, hindi na po natin alam eh. Hindi po ba? Kaya, ewan ko. Talagang uh, sabi ko nga, hindi titigil yung mga yan hanggat hindi, hanggat hindi magkakaroon ng sakit lahat ng mga Pilipino or lahat ng mga tao. At talagang target po talaga ng uh, China na lasunin ang mga Pilipino. Kaya po, wala eh. Kahit anong ingat natin, hindi natin na malalaman. Kung hindi na huli yun, hindi nagkalat sa palengke yan. Asukal na yan. So, yun. Ganun pa man ay mapag-obserba pa rin po tayo. Huwag tayong, uh, uh, huwag tayong uh, maging kampante. Mag-obserba po tayo. At uh, maging uh, matalino tayo sa uh, mga na-oobserbahan natin sa ating kapaligiran, ika nga. So basta po yun ay uh, kung ano man po yung aking uh, nalalaman ay uh, isi-share ko rin po sa inyo para sa ganun ay makapag-ingat kayo. So maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik dito, pagtangkilik dito sa ating munting channel. At uh, mahal na mahal ko po kayo.